Ang ganda manok. oh. Binebenta ba yan? Magkano inalis pa yung manok nila?
Ito, 1.5 na lang.
Ah, 1.5 ano. Ano po linyado ng manok na ito?
Ano yan? Kelso yan.
Ah, Kelso. Eh, 1.5 lang ano. Magulang na, ilang taon na ito?
Oh, magulang na yan. Dalawang taon na.
Dalawang taon na ano. Etong bata, magkano naman?
Ah, bata. 500 na lang.
Ha?
800 na lang.
Ah, 800, ilang buwan naman to?
Ano, 5 months.
Ah, 5 months old. Ano, kwento, Boston naman ano?
Oh, sweater.
Ah, Boston sweater naman to, 800 lang ano. 5 months old, mga kamaster, ganda.
Oh, may dada no, ma'am.
Ah, thank you kaibigan. Ah. Kaya po, napakarami manok ngayon dito sa Calumpit. Dumagsa ang manok. Ah. Yan. Gandang hero nito. Kaya na si hero, mga kaibigan. Ha? Ah, nabili mo na. Yan, nagkabili na, nakuha na, dalawang libo. Mga kamaster.